Magsimula ang kwento kung saan natapos ang unang kabanata. Makikita natin ang marangyang palasyo sa kabisera. Sa loob, nakaupo ang reyna sa kanyang trono. Nakatipon ang mga ministro, at nakaluhod si Xavier sa harap niya bilang paggalang. Matatag ang utos ng reyna. Hanapin ang hari ng dragon. Yumuko si Xavier at tumugon. Opo, kamahalan. Noon, ako at si Lloyd Frontera ay nanghiram ng kapangyarihan ng hari ng dragon upang makapunta sa kanyang bayan sa ibang mundo. Ngayon, nais ko ulit humiling sa kanya na buksan ang daang iyon. Sumimangot ang reyna at sagot niya. Si Lloyd Frontera ay pumasok sa pintuan ng reinkarnasyon. Walang nakakaalam kung ano ang kanyang anyo ngayon o kung saan siya muling isinilang. Naiintindihan mo ba iyon? Tumango si Xavier. Opo, posibilidad lamang na siya'y nakabalik sa kanyang bayan. Muling nagtanong ang reyna, talaga bang naniniwala kang malamang iyon? Umamin si Xavier, hindi po, ngunit si Lloyd Frontera ay laging handang sumugal kahit sa pinakamaliit na pagkakataon. Tahimik na nag-isip ang reyna bago tuluyang nagwika. Gagawin ng kaharian ng Magenta ang lahat upang matulungan kang hanapin ang hari ng dragon. Iulat mo ang lahat ng nangyari hanggang ngayon. Pag-uulat ni Xavier, binalikan ko ang aking mga alaala upang mahanap ang daan papunta sa tirahan ng hari ng dragon. Ngunit matapos ang maraming buwang paglalakbay, hindi ko pa rin ito matagpuan. Naniniwala akong tinatakpan ito ng makapangyarihang harang na gumagamit ng pagbaluktot ng espasyo. Makikita ang mga salamangkero ng Magenta na walang tigil sa paghahanap at pagtatangka na basagin ang harang. May isa na nagsabi, baka mga tao lang tayong hindi kayang sirain ang ganitong harang. Ngunit kung ganon, kailangan nating alamin kung paano nakarating ang mga bayani noong unang panahon sa kanyang pugad at nakuha ang pabor ng hari ng dragon. Sumang-ayon ang isa pa, kung ganon, susuriin natin ang lahat ng dokumento tungkol sa mga sinaunang bayani at susundan ang bawat posibleng bakas. Paglipat ng eksena, sa mga nayon, naglalakbay ang mga sundalo ng Magenta upang maghanap ng anumang pahiwatig. Isang sundalo ang nagulat. Isang Dragon Access Pass, saan nakuha iyon ng bayani? Agad na lumapit ang isa pang sundalo sa kanyang komandante. Komandante, may natuklasan kaming nayon na pinaniniwalaang may alamat tungkol sa Access Pass. Ngunit sinasabi nilang matagal na itong nawasak. Agad na nagutos ang komandante. Kung ganun, alamin kung sino ang lumikha nito. Sa lupain ng Frontera, ang mga gusaling winasak noong labanan laban sa hari ng impyerno ay muli nang naitayo. Nakabitin ang isang lumang bandila na may nakasulat, Congratulations to the esteemed Lloyd Frontera. Ngunit luma na ito, kupas at sira na ang mga lubid. Unti-unting naputol ang mga tali at bumagsak ang bandila sa lupa. Sa sandaling iyon, nag-utos si Bayern. Simulan ng pagpapalit, agad na pumasok ang mga manggagawa, dala ang bagong bandila at poste. Sa nyebeng kabundukan, naglalakad si Xavier sa gitna ng malakas na pag-ulan ng nyebe, nilipad ang kanyang kapa sa malamig na hangin.
Sa isip niya, walang sino man sa Frontera ang nagdududa sa iyong pagbabalik, Kim Suho. Habang itinatayo ng mga manggagawa sa Frontera ang bagong bandila, patuloy na umaakyat si Xavier. Buo ang kanyang determinasyon. Ni ako man ay walang pag-aalinlangan na matatagpuan ka namin. Itinuro mo sa amin na upang makamit ang layunin, dapat laging nakatingin sa unahan. Biglang may umalingawngaw na malalim na tinig sa kabundukan. Paano nakapasok dito ang isang tao? Napatigil si Xavier at mabilis na lumingon. Mula sa anino ng mga bundok, may lumabas na figura, walang iba kundi ang ama ng Dragon King. Nanliit ang kanyang mga mata sa pagkabigla at napabulong. Ikaw pala, lumipat ang eksena sa ibang mundo. Makikita si Kim Suho, naghahanda para pumasok sa trabaho. Sa banyo, nakatitig siya sa salamin, seryoso at pagod ang mukha. Dahan-dahan niyang iniangat ang kaliwang kamay at inayos ang kanyang buhok kagaya ng estilo niya noong siya si Lloyd. Ngunit kalaunan, ibinaba rin niya ito at ibinalik sa karaniwan niyang ayos. Tahimik siyang nakatitig sa sariling refleksyon. Sa kumpanya, isang mataas na gusali ang sumunod na ipinakita, ang lugar ng trabaho ni Kim Suho. Nakaupo siya sa harap ng isang matandang lalaki, ang kanyang nakatataas. Masigla ang pagbati nito. Oh, Manager Suho, nandito ka na, maupo ka. Ah, teka, hindi na pala manager ang dapat kong tawag sa'yo. Dapat team leader Kim Suho na. Nagulat si Kim Suho. Pasensya, team leader, ano? Tumawa ang matanda at nagpaliwanag. Tama ang nadinig mo. Kagabi lang napagdesisyonan sa pulong kasama ang lahat ng pinuno ng departamento. Ikaw na ngayon ang team leader ng bagong business team. Alam mong napaka-konserbatibo ng lugar na ito, hindi ba? Pero kahit sila, hindi ka pwedeng ipagsawalang bahala. Ikaw ang pinakabatang team leader at alam nilang malaki ang kita na dinala mo sa kumpanya. Kaya kahit ang matatandang iyon, nirerespeto ka. Tahimik lang na nakinig si Kim Suho, walang ekspresyon sa mukha. Pagkaraan ng ilang sandali, bahagya siyang yumuko at mahina ang sabi. Salamat po, natigilan ang matanda, tinitigan siya. Iyon lang. Akala ko naman makangiti ka na ngayon. Nanatiling mabigat ang mukha ni Kim Suho, malamlam ang boses. Pasensya na, napabuntong hininga ang matanda. Hindi naman ako nagrereklamo, pero kaibigan, hindi lahat trabaho lang. Kung ganyan palagi ang mukha mo, baka tumanda kang mag-isa. Naalala mo ba yung babaeng empleyadong laging sumusunod sa'yo? Sinabi pa niyang gusto ka niya. Pero nagkamali lang siya ng akala, kasi ni minsan hindi ka sumagot. Paglabas sa lungsod, sa abalang kalye, lumabas si Kim Suho mula sa gusali. Habang naglalakad, tumunog ang kanyang telepono. Dinukot niya ito mula sa bag, at nanlaki ang mga mata nang makita ang mensahe. Mula ito sa kanyang matalik na kaibigan, si Sogoji. Ang nakasulat lang. Buhay ka pa ba? Lumipat ang eksena. Isang masarap na amoy mula sa isang restaurant. Sa ibabaw ng ihawan, maingat na inilalatag ng kusinero ang mga hiwa ng baka.
Umingit ang tunog ng nag-iinit na karne. Sa restaurant, sa kalapit na mesa, magkatabing nakaupo sina Kim Suho at ang matalik niyang kaibigan na si So Goji, habang pinapanood ang pag-iihaw ng karne. Yumuko ang kaibigan na may mapaglarong ngiti. Naalala mo ba, sabi ko noon, bibilhan kita ng karne kapag naging katulad ka na ng tulad ko. Aba, ngayon na ang araw na iyon. Mas lalo siyang ngumiti, gumagawa ng nakakatawang mukha na nagpapaalala kay Kim Suho kay Lloyd. Sa totoo lang, akala ko hindi ka na makakatikim ng baka kung wala ako. At kung sakaling magyayabang ka pa na na-promote kang manager sa malaking kumpanya. Ay nako, hindi ko palalagpasin iyon. Hahaha. Bahagyang natawa si Kim Suho, ang mga labi niya'y kumerba sa halos di nakikitang ngiti. Alam mo ba, ni minsan hindi pa ako nakakakita ng karne ng baka. Napatigil ang kaibigan, kumislot ang kanyang mga mata sa pagkagulat. Ha, bakit? Mababa ba ang sahod mo? Umiling si Kim Suho, may malumanay na ngiti. Hindi, hinihintay lang kitang ilibre ako. Alam kong balang araw magtatagumpay ka. Sandaling natahimik ang kaibigan, nakatitig lang sa kanya. Pagkatapos, ngumiti rin siya at tumawa ng malakas. Aba, sweet talk pala ang alam mo. Gusto mo sigurong dagdagan ko pa ang order ng baka, ano? Sige, sampung serving pa para sa kapal ng mukha mo. Hahaha, pero seryoso, ikwento mo nga, anong pinagkakaabalahan mo nitong mga nakaraang araw? Curious ako. Sandali pang nag-isip si Kim Suho, naging seryoso ang mukha. Nang makabuo ng lakas ng loob, mahina siyang nagsalita. Nanaginip ako ng isang napaka-interesanteng panaginip. Tumaas ang kilay ni So Goji. Panaginip. Tumango si Kim Suho, malayo ang tingin. Nanaginip ako na napasok ko ang katawan ng isang side character sa isang nobela. At nang imulat ko ang aking mga mata. Mula roon, sinimulan ni Kim Suho ang pagkwento. Isinalaysay niya ang kahangahangang paglalakbay na kanyang naranasan, kung paano siya naging si Lloyd, ang mga hirap na pinagdaanan, ang mga tagumpay na nakamit, at ang mga kasama niyang nakilala, sina Xavier, Reyna Alicia, at marami pang iba. Hanggang sa isinalarawan niya ang huling laban, ang imposibleng pakikidigma laban sa hari ng impyerno. Lumipas ang maraming oras habang nagkukwentuhan ang magkaibigan, tawa, reaksyon, at pagbabahagi ng alaala. Sa kauna-unahang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, nawala ang malungkot na ekspresyon ni Kim Suho. Ngayon, nagsasalita siya ng may tunay na ngiti, buhay ang boses sa kasabikan. Sa wakas, dumating siya sa kasukdulan ng kanyang kwento. At pagkatapos, pinunit ng hari ng impyerno ang aking braso. Kaya tinipit ko ang kanyang baywang gamit ang aking binti at pareho kaming tumalon papasok sa pintuan ng reinkarnasyon. Habang nagkwento si Kim Suho, unti-unting naglaho ang masayang ekspresyon ni So Goji. Tumuwid ang kanyang upo, naging seryoso ang mukha. Napansin ito ni Kim Suho at natigilan sa pagsasalita. Pinilit niyang ngumiti, sabay bulong.
Pasensya ka na, para akong cringy na teenager na nagsasalita ng kalokohan. Medyo kababawan naman talaga ang panaginip na iyon, hindi ba? Ngunit sumagot si Sogoji, malamig at tiyak ang tono. Hindi iyon basta panaginip. Nanlaki ang mga mata ni Kim Suho. Pinilit niyang tumawa, nanginginig ang tinig. Siyempre panaginip lang iyon. Alam mo naman palaging lohikal ang isip ko. Hindi ko kayang mag-imbento ng ganyang kwento kahit gustuhin ko pa. Muli siyang pinutol ng kaibigan, mariin ang boses. Lahat ng iyon, totoong nangyari sa'yo. Napatulala si Kim Suho, walang masabi. Dahan-dahan, isang luha ang pumatak mula sa kanyang mata. Mabilis niyang itinagilid ang mukha upang itago ito, at mahina ang boses ng bulong. Kung hindi iyon panaginip, ano pa kaya? Hindi maaaring mangyari ang ganoon sa totoong buhay. Sa halip na tumawa, marahang ngumiti si Sogoji. Baka para sa'yo, itong mundong ito ang panaginip. At ang mundong iyon sa nobela, iyon ang tunay na realidad. Noon pa man, pakiramdam ko hindi ka talaga kabilang dito. Lagi kang parang pagod na bayani, dinala mula sa ibang mundo. Mabilis na pinunasan ni Kim Suho ang kanyang luha, pilit tinatago ang damdamin, ngunit basag ang kanyang tinig nang sumagot. Bayani, kalokohan, isa lang akong extra, isang side character. Diretso siyang tinitigan ng kaibigan, seryoso ang ekspresyon. Hindi kailangang pangunahing bida ang isang bayani. Nabigatan ng hangin sa pagitan nila. Tahimik na nakinig si Kim Suho, nakatitig sa kaibigan. Pagkatapos, yumuko si Sogoji na may matalim na ngiti. Hoy, tungkol doon sa savior na binanggit mo, talaga bang tapos na ang kwento niya? Sa tingin ko hindi siya ganoong klaseng tao na uupo lang at wala nang gagawin. Kung siya iyon, gagawin niya ang lahat para hanapin ka. Paglipat ng eksena, sa isang malayong lugar, malayo sa tahimik na restaurant, nakatayo si Xavier sa isang bulwagan na puno ng ginto at hiyas. Sa harapan niya, nakahiga sa marangyang sofa ang hari ng dragon, si Verkesh. Yumuko si Xavier, may paggalang sa tinig at walang alinlangan sa paninindigan. Pakiusap, ipadala mo ako sa Seoul. Nanlaki ang mga mata ni Verkesh sa pagkagulat. Ano? Bago ang sunod na chapter, shoutout nga pala kina, at Andre Paho. At Bien Dairon. At Richie Katampatan thirty-four. At Jade Medera E nine J one V. At Charleston B N S. At Randy Randy Y ten, At Jericho two seven five nine. At Ivan Montaño W eight F. At James Kental I S Z. At Nelson Galaura. At Christopher Serla U S one U I. Salamat sa panunood at huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel.